Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, galing. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
<laughs> Malapit na po ang birthday na yan. At may pa-birthday nga pala si Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Wow!
Ay, bibigay ko na diyan.
Wow! Salamat po, Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Top 2-5.
Yes, God bless po.
Wow! <laughs> Wow! Hello po! Good morning sa inyong lahat. Teo! Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Share lang po namin ni Teo yung video noong bago po ako lumuwas po ng Maynila. Bali, kadadating lang po noon ni na White galing sa Tagaytay. Tapos po ay pinapunta ko po sila dito noon. At kinausap ko nga po siya noon dahil nagpasama nga po ako pagluwas po ng Maynila. Si River po sana ang dadalhin po namin noon. Kaso po ay coding po noon si River. Kaya si Terso po yung nadala po namin. At i-share ko lang po dahil may video nga pala ako na yun, hindi ko pa po na-upload. Ay, nung time na yun po ay nasa ospital si Idro. Nandun din po si Namilot sa Maynila. Ay, malungkot ang lola. Ay, dahil malungkot ang lola, ay nararamdaman ng apo. Kaya malungkot din po noon si Teo. Kaya pinapunta ko po noon dito ang Team Hitik. At ayun, nalibang naman po si Teo nung dumating po sila. Masayang masaya po noon si Teo. Late upload na po yung vlog ko, pero thank you po sa lahat po ng manonood po sa amin. Ito na po yung mga lulutuin ko ngayon. Bali, magpiprito po ako nitong isda at magluluto na rin po ako ng tinola. Ito pong aming papaya ay galing po sa Kanahaysen. Si Bossing ko yung nanghingi doon kanina. Oh, madami pala ito. Hindi ko po lulutuin lahat. Titira ko po itong dalawa.
Ako po ay magluluto na ng tinola. Ilalagay ko na rin po itong mga malunggay. Ayan guys, at malapit na pong maluto itong ating tinolang manok.
Hehehe, guys.
At nandito po ang ninang, ang mga ninang ni Teo.
Hi daw muna, hi! Nagmamaigi, nagbabasketball.
<laughs> Nagmamaigi ha.
Ah, mahal. Pwede yun.
Oh, banda, banda, mahal.
Oh, shoot daw, shoot. Shoot, shoot.
Shoot, shoot mo yung ball, dali. Go, go, Teo.
Shoot.
Shoot! <laughs>
Hindi ba naman kaya na ng malayo?
Saan mo baga sinushoot? Eh, ba nyo ngayong ring ah? <laughs> Yay!
Yay! Galing na! Oy! Oh, iya.
Nakiling pa ang ulo, nakay masaya. Masaya po yan pag may bisita.
Yay! Galing! Baka
Masaya na po si Teo.
nakita na si Janina.
Andres here. Who's that? Andres.
Yung mukha ni Teo. Sino yan, Teo? Sino yan?
Nandito na po si na White, si Andres.
Teo, who's that?
Andres, oh, tuwan-tuwa si Teo.
Bobby!
Ah, si Bobby.
May kalaro.
May kalaro.
Hey!
Oh.
Baby! Nasaan sila nanay papunta dito?
Bobby.
Ay, kasama ni Leia, kasabay.
Mahal! Check!
Bobby!
Salamat po, ate.
Nandito na si Bobby.
Ay, nabuo mo set yung ano.
Dadating lang
You are playing.
namin si
Play with them?
Teo.
You wanna play?
Antayin na lang.
Yes, slide, don't say slide.
Antayin na natin si nanay. Kasunod na rin ninyo.
Huwag sa slide.
Kami simula nung linggo. Nung Sabado. Ah, simula nung nagpunta sila ng Tagaytay. Ay ilang araw nang dito'y tahimik. Si Teo pati na masayahin ay nananahimik din.
At nakakaramdam din ng bata pag ikaw ay malungkot.
Kaya sabi ko nga ay maigi pa kayo papuntahin ko dito at nang si Teo na may sumigla-sigla.
Abay, sumigla naman eh.
Oo. Libang na libang naman ngayon.
Ang ngiti pati.
Usually si Terry, pag kami nadating, eh, nasigaw-sigaw pa yan. Ay, malungkot.
Oo. Ay ngayon, nakituwan-tuwa.
May kalaro.
Oo, <laughs> pati ang daddy ka lang.
May kalaro.
<laughs>
Ay simula na yung ano umalis si Namilot ay pag ganito wala kami tahimik nang nakatulala sa sopa.
Ay, malungkot ang lola, di malungkot din si Teo.
Malungkot ang lola, nakakaramdam ang baby. Pag sina Andres ay ganayan din. Pag malungkot ang mami, "Mommy, are you okay? <laughs> Mommy, are you sad?" <laughs>
Ngayon lang uli yan sumaya ng ganayan. Oh, walang tigil. Oh, oh, oh.
Ngayon lang sumaya ng ganayan si Teo.
Sabi ni ate, yung araw na malungkot, ay ngayon ay masaya.
Dati, kung kayo'y wala, ay kami nakatulala diyan sa sopa.
<laughs>
<laughs> Ay ngayon ay, oh, si masayang masaya.
Kaya pala nung dating namin tulala ay.
Tulala. <laughs> Dito rin po si Carl.
Oh, Diyos.
Oo, oo.
Diyos, <laughs> nakikipag ano.
Don't worry, Teo. Uwi na si Mama.
Everything's gonna be alright.
Bobby.
Si Aisin po ay naghahayin na.
Oo.
Narito na rin po si Nabunso.
Saya si Teo.
Masayang masaya po si Teo.
Dito na.
Ay,
Happy na si Teo.
Bobby. Bobby lang.
Sina Bobby, oh. Si Bobby lang ay
Dala ko leche flan.
Wow, may leche na makapal.
May dessert tayo.
Salamat sa dessert.
Yaman tito.
May pa-leche flan po si Leia.
Ate,
Salamat.
aba, dessert natin.
There you go, happy?
Hello, Teo!
Si tatay, nanay.
Sabi mo ate. Ate.
Ay tayo kumain at magutom na.
Hindi na po sumama si tatay. Happy na si Teo, maraming kalaro.
Oh, Superman! Superman!
Superman, Superman. Bobby lang.
Bata talaga daddy.
Bobby!
Pang nanay, nakaramdam sila.
Bobby, Daddy! What's that? Wow!
Teo, halika. Shoot the ball. Shoot the ball. Come on.
Galing naman!
Teo, shoot the ball.
Shoot the ball daw, dali Teo!
Oh. Kain na.
Ayan si Mother. Ano dito ka?
Kain na tayo.
Teo, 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 Teo.
Dito tayo ah.
Bahala na. Ate, po, happy ka na, bebe? Happy na uli ang bebe?
Wala si Kuya Eric?
Ito na po yung ating tinola.
Shoot the ball. Dito, shoot.
Tsaka yung pritong isda.
Shoot the ball.
Yay! Galing naman. Isa pa. Ay, ay, ay. Kaya na, kaya na, kaya na. Galing na. Galing naman ni Tatay.
Oh, yay!
<laughs> Clap your hands lang, baby.
Another one, another one. Ayan, ito malaki.
Clap your hands lang.
Okay.
Ay, <laughs> sobrang gulo naman. <laughs> Sobrang tuwa naman ay sobrang gulo naman ni Teo.
Walang bakasan eh.
Ay!
Hindi pinapansin ng Teacher Rachel.
Oo, hindi niya pansin na panonood. Ay, tayo kumain na.
Babila.
Nakahain na po ito pong aming mga pagsasalu-saluhan ngayon pong hapunan na.
Wow. Look, Andres. Sabi yan. Oh,
O, pray na tayo.
Pray na tayo.
Oh, no. Oh,
Pray na. Pray na tayo. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming maraming salamat po sa gabing ito. Salamat po sa mga pagkain nakahain sa aming harapan, O God. Pagpalain mo nga po ito, O God, at maging kalakasan, Lord, na aming katawan. Salamat din po sa buhay ni Ate Nels na siya nag-prepare ng mga pagkain ito, Panginoon. At ibalik mo, Panginoon, yung mga lakas na nawala sa kanya. Ikaw rin po, Panginoon, yung magbuklod ng pagmamahal sa aming buong pamilya. To you, we give the highest praise, the highest glory and honor in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Yeah,
Kain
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 na.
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 Kain na tayo.
Thank you sa masarap. Legit na ha?
Kain na kayo.
Ay, ay, ay,
Ka pa ate.
Drinks.
Kain na, Leo.
ay.
Diyan ka na maupo.
Mami, oh, mami.
May kutsara pa kaya diyan?
Hirap tayo kay Teo.
Sige. Ito na kami ah.
Meron dyan sa
Ang ate...
Kahit kutsara lang, wala nang tinitira. Oh, ikaw meron ka na.
Abo, no, wait, hindi ko
Kain na tayo! Kain na tayo, bebe!
Can we borrow
Nakikilala.
Yes, borrow, only borrow.
Teo?
Okay, you play first, Teo, play first, play.
Hirap lang, baby ko. Nakilala, sa akin ina.
Sabi naman, kainan na pala. Ay, saan ako uupo?
Oh!
Busy-busy si Teo para di pagabag.
Aba yung linggo Sabado.
Yun nga daw.
Wala kayo kulang beka.
Ate, ay, meron na.
Ay! Ay! Doon na kayo.
Wala to kain na. Stop the ball na.
Kain na.
Stop the ball.
Kaya nang bawal ako bawal ang ano.
Stop the ball.
Nagsushoot na bola.
Wow.
Daddy.
Wala na.
Kain na tayo, kain na.
Kain na. Basta
Ah, let's.
Ah, doon na daw.
Yeah!
Teo Barro. Thank you, Teo.
Kain na tayo, Teo.
Oh.
Thank you, Lord.
Oh, mami namin dito!
Yeah! Ay, nagulo na. Kain na tayo.
Oh.
Hindi mga ulam pa na.
Kain na tayo.
Ay!
Oh, nangingilala. Tinitingnan na ni Teo ang ano, mukha. Oh. Laki minawahay, isa-isa tinitingnan ang mukha.
Okay, halika dito, Daddy.
Kung nasaan na ang kanyang...
Mama.
Hoy, may isdang perito ha.
Thank you po. Mami. Kumain muna. Kain po tayo.
Nagpapasubo na po si Teo dito. Ah. <laughs> Sarap, Bobby.
Nagagawa si Bobby. Sabi ni Bobby ako na
Malapit na ang birthday ni Bobby.
Hindi na may ang isda ng isda iyon.
May bibigay nga pala ako kay Bobby mamaya. Yung galing ka na Ma'am Judy. Ma'am Joanne.
Hindi, anong isda daw ito? Ano sabi ni nanay?
Ay, wag muna.
Ayan ay tulingan.
Oo, ay, tulingan pala nanay.
Maglaro.
Nakain. Kuha pa kayo ng sabaw doon, Layla.
Nasa ba doon?
Bunso, may sabaw.
Ay, oo, meron
Lagyan mo yung inyong sabawan.
Children's Hospital.
Talaga ako.
Kagulo na po.
Pahingi ng tulingan.
Kanya-kanya ng kain.
Wala kayong pasok bukas, kayo din daw may wala na.
Bebe!
May pasok bukas, Mama.
Kailan kayo doon ate Nel? September.
Hanggang gumaling si Idro.
Baka
Hanggang makalabas ng ospital.
Hindi kita katakas na sa piyesta.
<laughs> Nandito man si Namilot.
Hindi mamimiyesta eh.
<laughs> Maka magluto lang ngayon ng kaunti. Pag may isang putahe, tama na.
Thank you, Ate Nels.
Sabi ko, magluto na lang ng nilagat ng madaling lutuin.
Oo.
Maglaga na lang ng... Pag may isa dun sa pressure cooker ay, solved na yun na.
Ito ba na pwede ng ano? Ate? Ate Init, ito ba pwede ng papaya?
Oo, bunso. May pinapakain.
Nakuha, bigyan mo ng papaya.
Pwede ng papaya, ayan. Wag lang yung subuan mo na ng isda.
Wow!
Ay, parang to, ay, yung ano, tagilid na.
Ay, happy si Bobby, magwa 1 year na.
Teo, masayang masaya po ang aming mahal ngayon.
Nalulungkot din yata mo ah.
Oo.
Busa na kasi na ako.
Aba, hindi ko pa nakikita.
Mga daya.
Ano yun?
Oo, oh, yung alimango. Parang yung laruan.
Parang yung laruan ni Teo. Natakasan na kayo ng alimango. Ay, baka madungin ka, masipit. Eh.
Akala ko itong anong nagsisigawan na dito, yung pala may nakuha ng alimango, dala ni Kuya Emil.
Hydrated. Nauhaw na si Teo.
Siya pala mahilig sa tubig, dati na pala nainom ito.
Ba, oo.
Oo, na
Daddy,
Eh, mahilig uminom.
Ate Season, give me the buso.
pakita mo lang.
Abi ako natikin na kasi na.
Hi, Teo!
Ay, ay.
Dapat ay yung pataas.
Ah, sige, sige.
Baby, give me the ball.
Nakain pala si Andres. Inuuna lang si Bobby, honey, at <laughs>
Opo. <laughs> At ito kailangan habol-habulin.
Pag po, Becca.
Okay.
100 plus 100.
Andres, ah.
Andres daw, Andres.
Okay, wait a while.
I take my promise seriously.
Ano yun?
Ha?
Si Bossing po'y nakain na. Teo, tuwan-tuwa po si Teo.
Oh, ano pa? Bakit ka? Oh, bakit ka pa? Ano?
Eh, tuwan-tuwa ang bato.
Aba, hindi na tawa na. 50.
Ano ba?
Tuwa si Teo.
Eh.
Ay, iba daw.
Teo, halika na! Huwag ka diyan sa malapit. Oh, yun na.
Teo, shoot the ball.
Nakain pa.
Pare naman ang kukunin na ni Baron to.
Oo.
Oh.
Shoot the ball. Shoot the ball. Dito ah. Dito, Teo.
Kaya makapag-50.
Mas mahaba pa sa kuko ko.
<laughs> Shoot the ball daw. Teo, shoot.
Dito, Teo. Dito ah. Dito. Ay, dito ah.
Wala po.
Sabi!
Babi namin! Babi namin!
Ano yung mauuhaw eh?
Kaya,
Inom, ay, inom.
Lagay mo na kasi.
Inom.
Nakain pala uli si Bobby. <laughs>
nagigil.
Malapit na po ang birthday na yan.
Tapusan.
At may pa-birthday nga pala si Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ay, bibigay ko na diyan.
Wow! Wow! Salamat po, Ma'am Judy and Ma'am
Thank you so much.
Top 2-5.
Joanne. Yes, God bless po.
Yan naman ay nung ma-receive ni Ate Nels, ay kaagad ay tumawag si Ate Nels.
Ah.
Yan.
Aba, si Bobby, oh, marunong na.
Tinanong kami kung i-Gcash, ay sabi namin pagparito na lang.
Bobby, no! Bobby, no!
Thank you, Ate Nels.
Thank you, ate. Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Thank you po kay Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Say thank you po.
Dagdagan, Bibi! May kamulat na ka,
Okay, dito na rin mag-iinom.
Ah!
Ate, balon ba si Teo?
Ah, oo, mamaya.
Ay, ang lechon ni Bobby.
Nagluluto din po pala ng alimango. Pulutan daw po. Kanina ay ako'y nag-unboxing.
Up, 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 up.
Ay, meron ditong ibang damit na... Tingnan mo nga, Becca, kung ito'y kasya sa iyo. Tingnan mo nga. Ah.
Abay, kasa ito.
Oh, di ba? Ah, malaki, maliit. Maliit sa iyo. Kasi sa akin.
<laughs>
Kasa iyan.
Dapat ay isukat mo buwan eh. Oo.
Ay, ito, Leia, tingnan mo nga kung kasya sa iyo, Leia. Hindi, tingnan mo lang kung kakasya sa iyo. Hindi kayo mahilig mag-dress. Sa tingin mo kaya kasya?
Grabe kumain ng malaki.
Tasha.
Kasha.
Tsaka yung isa ah.
Yan ang maganda, yan ba yung sunod? Yan.
O, ikaw, Rosenda, tumingin ka na rin dito ah, kung alin.
Pang-opisina.
Si Mahal, ito yung mga pang-sexy.
Wow, kasha ate.
Oh.
Ako na may sexy. Thank you.
Ikaw, Mahal, tumingin ka dito ng dress mo ah.
Tingin na, oh.
Mm.
Oh.
Maganda ate.
Abay ate, o sakto.
Okay na po ito.
Ayaw nga, ani, saktong-sakto.
Kasha.
Sakto yan.
Mga pang... Ay, kay nanay, yan, kay nanay.
Ay, kay Cadillac, dilag yan.
Si nanay.
Malalamigin si nanay.
Ihanap ko si Cadillac.
Cadillac mo.
Ito.
Pili ka na bunso. Ay, ito, ay, bibigay ko ay nanay.
Ay, Cadillac, meron.
Nanay, pili ka ng isang balabal.
Marami ng balabal.
Alin, pili ka ng isa.
Graduation ni parang pang-graduation ni Talalay.
Ate, kay mahal, mahal oh. Maliit.
Bigay mo kay Inang Merna ito ah, isang balabal.
Oh, kasi sa ito.
Si nanay meron na. Nanay meron ka na po.
Ay, kaya.
May napili kayo.
Panso.
Ah, ito ay kay Dudut ito. Ito yung malalaki. Yan ay ibibigay ko kay Dudut.
Oh. Si Cadillac.
Ayan, ito.
Wow. Maganda pag
Yan.
Ay.
Ay, mahal, hindi kasi na sa iyo yan.
Ano
Mga pang sexy nga. Ah. Sa mga payat.
Ay, kay
Ay, ang mahal ah, kasya sa iyo.
Ay, ito mahal kasi mo sa'yo.
Oo, sure mahal.
Magagamit mo yung college na si ate.
Sa
Bawat kayo may orientation. Ay, maganda yung kay Hyson.
<laughs>
Yan maganda.
Maganda. Ayan, bagay kay Hyson.
Hmm.
Gaganda, Hyson.
Kaya maganda na casing.
Yan, ganyan ang mga isuot mo. Ay, pang-graduation. Pang-graduation ni Talalay.
Yan, maganda.
Yan, graduation ni Talalay kay Mahal. Ganda. Thank you po. Ate Janet, oh.
Yung mga walang damit, dito may ako dito.
Kasi nakapag-basketball kailangan ng mga pang-forma.
Oh! <laughs> Laki.
Malaki.
Malaki.
Sayang. Pati kasakit ng dito.
Magbe-birthday na si Tio Ugi. Tio Ugi. Yeah!
Sinukat ko ate.
Ah, mahal, maganda sa iyo.
Kasyahan.
Pwede siya pang opisina. Ako'y naka-shirt pa sa ano.
Oo.
May sabi may damit pa ako sa loob.
Hindi pala akala ko.
Ay, maganda po siya.
Maganda.
Pang Friday.
Saktong-sakto po. Thank you po. Sakto din langan eh. Maganda.
Gusto ko nga yung mga ganito na hindi nakikita yung aking buyan yan.
Oo. <laughs>
Ang ganda, ate.
Kaya mo.
Ganda. Very comfy suot. Salamat po.
Ayan, princess. Yung walang damit ay may alimango na.
Meron pa isang alimango. Itabi mo ito na.
Maganda pala yan. Parang formal na rin.
Wow, maganda. Ipod ka doon ng kaunti, hindi ka makita. Maganda po, kasya kay Haisel. Tsaka si Mahal, nagsukat na rin.
Maganda po. Maganda, bagay
Hello, yung mga
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head.
Ano meron dito? Oh, luno, honey.
Mayroon ding maliit.
Ba, mapigay.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders. May kasag na lang mo sa kasag yan ako.
Naulang sa akin.
Wow, nag-head din oh. Nag-head din si Teo.
Hello. Okay, Bobby also. Hello. Head and toes.
Naubutan na yung head.
Hello, dali.
Ganun o.
Oh, ayan.
Dance, dance. Nanay Pia, gusto mo? Ayan na.
Ayan na.
Puro sa head.
Head.
Oh, galing ah. Sabay-sabay. Head, shoulders, knees and toes. Knees and toes. Galing. Ay. Shoulders, knees and toes. Knees and toes. Ay.
Dali. Oh,
Abay,
Yay. Bye-bye.
Clap your hands. Hello. Galing naman.
Hindi na kaya.
Ate, na-dance. Ate. Dance. Ate. Ate Matt. Ay, no, ate. Dance.
Ba't nilabas mo na, Kuya Emil, sa piyesta pa yata yan?
Oo.
Palabas.
Okay na.
Oo.
Tropicana.